Yo, what's up guys? Welcome ulit sa Bako Recaps. Sa video natin ngayon ay matutunghayan nyo ang twenty twelve Japanese action drama series na may pamagat na Sh- Simulan na natin. Sa unang araw ng klase sa Kushima High School ay sumigaw ang first year na si Shiba sa harap ng school at tinawag ang pinakamalakas sa lugar. Lumabas ang mga siga habang binabato ng mga gamit si Shiba. Inutusan ni Oga si Tanaka na subukan ang lakas ni Shiba. Sumugod ang dalawa ngunit nadulas si Shiba at aksidenteng na knockout ni Tanaka. Nagising siya sa clinic sa pangangalaga ng magandang nurse. Paglabas ay nagalit siya kay Marumo matapos malaman mula sa nurse na siya ang nagdala sa kanya sa clinic. Tinangka niya itong pigilan sa pag-alis ngunit napakitaan lang siya ng lakas. Dumating si Oga na inaaya si Marumo na sumali sa kanyang gang. Tumanggi siya dahil tinalikuran na niya ang karahasan matapos pumanaw ang kanyang tatay na wrestler matapos ang isang laban. Inatake ni Shiba si Oga dahil sa pangingialam nito ngunit muli na naman siyang natalo. Sa classroom ay pinakilala sa kanya ni Tanaka ang mga kailangan niyang talunin para maging pinakamalakas sa school na ito. Una ay ang siga na nakaharap na niya na si Oga. Pangalawa ay ang Hydra Group leader na si Urabe. Pangatlo ay ang pinakamalakas sa first year na si Shiro. Pang-apat ay si Kiryu, ang pangalawang pinakamalakas sa school. At syempre si Shaki, ang pinakamalakas sa Kushima High School na tumalo na ng lagpas isandaan na kalaban. Imbis matakot ay mas lalo lang ginanahan si Shiba. Sa labas ay inaya ulit ni Oga si Marumo ngunit muli siyang tumanggi kaya naman ay nakatikim siya ng pananakit. Hindi pa rin pumalag si Marumo at sinabi naman ni Oga kay Shiba ang kwento ni Marumo. Sa part-time ni Marumo ay inajoke siya ng kanyang boss na mag-drop na sa school upang mag-focus sa trabaho para na rin sa ikabubuhay ng kanyang mga kapatid. Kinabukasan ay hinanap ni Shiba si Oga sa gym ngunit nakita lang niya ang chicks na si Haruka. Binastos siya ng tauhan ni Oga pero lumapit si Shiba at sinagip siya. Kaso lang ay natalo ulit siya sa kanilang saglit na laban. Napa-walkout rin si Haruka dahil sa kanyang pagiging mayabang sa kabila ng kanyang mga talo. Sa labas ay nakita niya si Tanaka na sinabi sa kanya kung nasaan si Oga. Agad niya itong sinalubong sa daan ngunit hindi ito interesado sa kanya. Kaya naman ay pinigaan niya ito ng mayonnaise na nagpa-trigger sa kanya. Sa biyahe ay nakita ni Marumo si Shiba na walang awang binubugbog nila Oga. Nakatama ng sipa si Shiba pero sa huli ay tuluyan pa din siyang nagulpi ng grupo. Kinagabihan ay nakita siya ni Marumo na natutulog sa basurahan. Nang magising si Shiba ay tinawag niyang duwag si Marumo dahil sa pagtanggi nitong lumaban dahil lang sa pagkawala ng kanyang ama. Inatake niya si Marumo ngunit hindi siya umubra at natuloy na ang kanyang pagtulog. Kinabukasan ay muli niyang hinamon si Oga pero as expected ay nabugbog na naman siya ng grupo. Pinilit niya ang kanyang sarili at nagawang masuntok si Oga bago tuluyang mag-collapse. Habang nanonood ay sinabi ni Tanaka kay Marumo na kahapon daw ay manggugulo sana si